Hi guys! Ayan, good morning, good morning, good morning, good morning! Welcome to my channel. Ako nga po pala si Tindera ng Tin Store. Ayan guys, for today's video. <laughs> Ayan, syempre tagal-tagal nating nawala guys. Na-miss ko kayo. So, ayan, sana um, nasa mabuti kayo. <laughs> Hindi, kasi ang tagal-tagal ko talagang nawala guys. Um, hindi ako masyadong nakapag-support sa inyo guys. Pasulpot-sulpot lang ako sa inyong mga premieres guys kasi um, ang ating tindera ay walang internet. <laughs> Kaya data connection lang po guys yung ginagamit ko ngayon. So, ayan. Medyo matagal-tagal pa. Sulpot-sulpot lang naman ako para makapag, um, support pa rin sa inyo guys. Pero ngayon talaga guys ay medyo hindi pa tayo stable sa internet. Dahil wala nga po akong internet ngayon. Ewan ko ba kung mahaba kasing kwento guys kung i-detalye ko. <laughs> So yun ang um, reason ko guys, kaya hindi ako masyadong active muna sa pag-support ngayon. Pero once na makapag-internet na, may internet na ako guys, eh go, go, go na naman ako at uh, susuportahan ko lagi ang inyong mga premieres, mga upcoming premieres. Ayan, back to normal uli. So sa ngayon guys, talagang naghahanap pa ako ng uh, substitute pa. <laughs> Okay. Um, thank you, thank you pa rin sa inyong pagsuporta kahit na pasulpot-sulpot lang inyong tindera. <laughs> Ayan guys, thank you, thank you po sa lahat ng mga uh, pumunta pa rin ngayon sa aking premiere. Thank you, thank you so much! Ito na nga guys, <laughs> i-check ako sa inyo kasi bumili kasi ako ng mga candys guys. Ubos na yung mga candys ko sa, sa taas. Ayan. Medyo naubusan ako ng mga candys. Ayan, bumili ako nitong Mentos, bumili ako ng uh, Lollipop, may binili akong Max, ayan, Max Yellow. Naubos na itong mga iCool, ayan. Bumili rin ako ng White Rabbit, ayan, mga Be Fresh. Ayan, dalawa to. Laging ubos yan. And then, may Yema, bumili rin akong Yema. Ayan. Bumili ako ng ito pa pala, may Mentos pa na color, assorted. Ayan. Nakita ko itong mga ano, kasi nga, nalala ko ko dati, <laughs> mag-throwback lang tayo ng mga presyo ng mga candys guys. Kasi dati, um, di ba, nakakabili pa tayo ng mga, ay, ako ha, naabutan ko yung nakabili tayo ng uh, fifty cents <laughs> na candy. Alam mo guys, ang pinaka-old dito guys, itong White Rabbit eh. Nabili ko pa to guys, uh, naabutan ko to, fifty cents lang talaga ang isa nito guys. <laughs> Grabe ang mahal na ngayon ng ano, ng White Rabbit na yun. So, ayun na guys, uh, na, habang magpapalit ako dyan ng ano, na, naisip ko lang ba na i-compare yung dati na presyo ng mga candys noon, di ba? Na dati nakakabili tayo ng um, piso, ang ganda-ganda, ang laki-laki na ng mga candys noon, di ba? Tsaka yung dati binibili ko yung ano, Viva, yun na candy na may chocolate sa loob. Yun, piso din yun, di ba? Tapos, meron ba yung parang bubble gum din na may comics. <laughs> Naabutan nyo yun, bubble gum, bubble gum talaga yung ano nun, pangalan nun. Yung kulay pink, tapos pag binuksan mo, meron siyang ano, um, comic sa loob na babasahin. <laughs> Yun yung, yun yung talaga yung binibili ko nung dati. Piso din yun. So ngayon guys, ngayong twenty twenty-four, magkano na ba ang presyo ng mga candy sa inyo guys? <laughs> Kasi sa akin dito guys, ang presyo na ng aking mga ganito guys, yung mga candies na to ay dos pesos na sa aking tindahan. Lahat ah, lahat po talaga ng aking mga candies guys ay dalawang piso, tatlo lima kung ano, kung gusto nila na marami. Tatlo lim, ah, tatlo limang piso. Dos pesos tsaka tatlo lima, yan. Pero dito sa big, ano, meron dito naman iba. Yung katulad nito guys, ito sa yema at saka sa, sa yema at saka sa dito sa ano guys, hindi ako nag ano, hindi ako tatlo, tatlo lima to kasi medyo mataas talaga to guys. Ito nasa twenty-three pesos na to, kaya eh ano lang namang piraso to. twenty-five pieces lang. So hindi siya hindi siya pwede maging piso to. Ay dos pesos ang benta ko talaga ito. Hindi na siya pwede sa tatlo lima. So ito rin guys, um, ano siya, fifty pieces siya. Ito, pero ang puhunan nito guys ay nasa forty-eight pesos. So hindi rin siya pwede sa tatlo lima. So dos pesos na talaga ang isa rin nito guys. Kasama siya nung sampalok na ganito rin ang repack niya. So dos pesos din yun sa akin. So dos pesos to, hindi to kasama sa tatlo lima. <laughs> Yan. Ito pero the rest guys, lahat to guys, tigdo dos ito, mga tatlo lima, ayan, tatlo lima, yan. Ito, Mentos, ayan. Tatlo lima siya guys. So, yun lang nga guys, ah, dati di ba nakakabili ka ng piso-piso. So ngayon guys, dito sa aking tindahan, eh wala na talagang piso. Wala nang piso guys, ah, mahal na talaga ang bilihin. Ang, kaya da, ang substitute ko na lang sa tig, Sa mga candies ko guys, sa mga sinab ko na lang para makabili pa rin naman yung iba is yung gummies na lang. Yun na lang yung ginagawa kong piso na lang para kahit papaano may choice pa rin sila na makabili sa piso. Kaya hindi ko na nga siya nire-repack yung gummies guys kasi yun na lang ang inano ko sa mga bata kong customer na yun na lang ang pinipiso ko para sa kanila. Para makabili pa rin sila ng candies. <laughs> Candies pa rin naman yun. Mas, mas sweet nga lang siya. Pero ito yung mga guys, uh, dos pesos na talaga sa akin to. Lalo na nasa tapat tayo ng court, uh, may mga naglalaro, so mabili itong mga ganito guys. Mga, mga panguya-nguya nila sa bibig. <laughs> Ayan, yung mga ganito guys. So ito yung mga ano nila, mga need nila sa basketball. Kaya dos pesos ito guys. Tatlo lima. Ayan. Kasi medyo mahal na kasi ito guys. Kaya nagtatanong kayo kung bakit um, dos pesos na rin guys yung aking ano, yung aking mga candies guys. Baka sabihin niyo naman, ah, mahal naman kay Kilatin. <laughs> Ayan guys, kasi may reason din ako guys. Syempre may ano din kasi, may rason tayo kung bakit naging uh, dos pesos na yung ating mga candies ngayon. Kasi alam nyo guys, kung tutusin dun din sa mga labasan, sa mga tabi-tabi, yun talagang tinitinda lang nila sigarilyo tsaka candies guys. Eh talagang dos pesos na sa kanila. Tatlo lima na nga eh. Baka hindi ka na makabili ng dos. Uh, tatlo lima na yung candies nila doon. Pati doon sa mga ano, um, nag, sa kalsada, yung mga nag-ano lang, street vendor talaga sa kalsada, yung mga yun lang yung tinda nila. Ay tatlo lima talaga yung binibenta nila. So kaya bakit um, medyo mataas ang ating <laughs> candies dito sa ating tindahan guys? Dahil nadidismaya rin ako sa mga <laughs> manufacturer na inano nila, ginagawa nila. Kasi biro mo naman, katulad nito guys. Di ba kita nyo to guys, um, meron silang nilalagay dito na dagdag kita free na apat daw. Ayan, apat. Yung mga ganitong mga ganyan. Mga sample ba na ganito? Free na apat, then meron kayong three, three, tatlo lima daw. Ayan guys. Ang puhunan nito guys ay twenty-three pesos. So, ang, ang, ang pieces nito guys ay uh, twenty peraso. Tapos may free pa daw na apat. So magiging twenty-four pieces siya. Minsan talaga meron akong um, na-encounter dito guys na walang balat. Tapos minsan pag binilang ko to guys, kung tingnan natin kung twenty, minsan may nakik may naano ko dito, na-encounter din ako minsan na ano, uh, twenty pieces or may free, pero um, ang bilang ko lang is nineteen pieces lang. So ito, tingnan natin kung tama ba tong itong ano na to, two, five, six, seven, eight, nine, ten, one, two, three, four, five, six, fifteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five. So, twenty-five pieces siya guys. Tama naman yung kanyang, sa ngayon, tama yung ating nakuhang pieces. Ayun, tama yung bilang niya. Meron nga siyang four pieces na libre. Yun. Dos pesos pa rin to guys, itong aking lollipop. So, yan na nga, minsan na-encounter talaga ako dito guys. Tsaka, hindi lang dito guys, sa mga iba ring, um, product. Ay, na-encounter ko rin to sa lahat ng mga candies ko guys. Um, yung iba kulang talaga, yung iba walang balat, tas yung iba kulang ang bilang. Katulad nito guys, magbigay pa ako ng sample. <laughs> Ito guys, oh. Bibigay pa ako ng sample guys. Ito oh. Kita nyo ba to guys? Ayan oh. <laughs> Minsan to guys, ayan, akala nyo, um, sealed na sealed yung ano niya. Sealed na sealed yung kanyang, uh, ayan oh, pack. Ayan. Pero, pag hahawakan mo guys, wala siyang laman. <laughs> Walang laman guys. Ayan, wala siyang laman. So, di ba kasama sa bilang to kung tutuusin. So, wala siyang laman, pero sealed na sealed naman yung kanyang, um, ang kanyang packaging. So, ayan o. Buksan natin. Chin! Ayan o. Walang laman. Ayan o. Wala siyang laman guys. Yun. It, di ba, di sayang na to, di ba? May piraso na to. Hindi siya kasama dito sa <laughs> pack na to, ha? Hindi siya kasama. Pero, na-encounter, eh, ano ko lang to, uh, inipon ko lang <laughs> yung mga failure na ano nila. So, ayan, hindi, wala siyang laman, di ba? So, another sayang lang din to, di ba? Ito din, meron pa ako eh. Meron pa ako yung sa Mentos din eh. Ito, gaya na din nito guys, oh, ang ano din nila, ang, ayan oh, na, pag hinawakan mo, napakahangin naman. Mahangin nga lang talaga siya guys. Kasi walang laman. <laughs> Hangin yung laman. Pero yung packaging niya guys, okay naman. Kaya nasasama na siya sa packaging din ng, um, ng isang, ano niya, no? Sa isang balot. So, yan o, kasi pag hinawakan nyo naman guys, ay wala talaga siyang laman. Ito yung na-encounter ko talaga madalas sa mga candies ko. Kaya naisipan ko talaga na gawin na siyang dos pesos yung aking mga candies guys. Kasi kaysa sa malugi naman ako, diba? So, yun na nga guys. Karamihan yung sa isang pack na ganito, yan, nakaka-encounter ako ng mga ganito guys, mga tatlo sa isang balot. So, kasi ma-check ako eh. <laughs> Ma-check ako sa bi-, mga binibili ko. Ayan. Kita nyo guys, oh.
Kala nyo, ano yan, kala maano sa loob, pero pag binuksan nyo, tinin, walang laman. Hangin lang talaga siya guys. Oh, hangin lang, wala nang, wala nang laman. Walang laman yung candy. So, dito pa lang guys, nalulugi na tayo. So, ayan, kung sa inyo, sa mga ibang tindahan ay nakakabili pa kayo ng piso guys, eh, okay naman yun. Pero, syem-, kasi sa akin dito kasi, um, de, uh, nasa tapat tayo ng court naman, okay, okay naman. So, matagal na ako nagdo-dos pesos guys sa mga presyo na aking mga candys. Kaya, okay naman naman sa kanila. So, yan kasi, ito nga yung mga dahilan ko, yung mga rason ko. Ang dami kong mga nakuhang ganyan, ipon ko lang. <laughs> Para lang for today's video. Ayan, sa, meron din sa ano yung Mentos. Kaso na wala yung ano eh, yung plastic. Ganon din siya. Ganon din naman siya. Um, ayan o, mga, mga ano to, mga walang laman sa loob. Pero yung packaging niya, mahangin naman siya. Ayan, puro hangin nga lang yung nangyari. Pero walang laman sa loob. Na-encounter ko to lagi sa mga, sa mga naka-packaging na ganito. Kasi binibilang ko rin eh. Tapos chinecheck ko kung may laman o wala. Minsan naman pag tinatamad ako, nilalagay na lang din ako ng lagay. Tapos di ko na binibilang. Pagka may bibili na lang si customer, yun, dun ko siya nakakapkap na, ay, walang laman. Minsan, yun nga, naibigay ko sa customer, wala, ma-, ate sabi sa akin, te, walang hanto, walang, walang laman. Or bukas na. Minsan yun, isa pa yun. Kadalasan yun, bukas na yung, um, bukas na yung, ano niya, yung candy, bukas na. Isa pa yun. Ah, may nagbalik nga pala sa akin, bu-, ano, te, bukas na to. Yun nga. Yun, yun, yun din ang nagiging cause ko bakit nilalanggam din minsan yung <laughs> aking mga candys. Kasi may iba di-, dito sa mga packaging na to, hindi ko napapansin na, ah, may bukas palang, ah, candy. So yun guys, isa yun yung mga rason ko kung bakit, ah, nagdo-dos pesos na ako dyan sa mga candy ngayon. Ayan, kaya, um, hindi na talaga pwede siya sa piso kasi kahit na sa is-, ilang piraso to guys, ayan, oh, ito to, oh, tingnan nyo guys, oh, ayan na, oh, kita nyo na, oh, ayan na guys, oh, tingnan nyo nga guys, oh, ayan na, ebidensya. <laughs> Oh, hindi pa natin to nabubuksan na, oh, wala pa yan. Dinedemo ko pa lang sa inyo, pero may, na, may sumusulyap na. <laughs> Ayan, oh, oh, di ba? Oh, alam mo na may ibenta ko to sa customer, di ba? Na wala nang, ito wala na talaga, wala na siyang ano, wala na siyang balot. O yan, oh, oh, prueba na yan. <laughs> Pwede yung prueba. <laughs> O, ebidensya ba? Ebidensya. Ayan, oh, di ba? Yo. Ayan, oh, tama-tama, dinidiscuss ko pa lang sa inyo, di ba, na bakit ako nag dos pesos ang tinda ko. Ayan, oh. Oh.
Diba? Sabi ko sa inyo eh. Kaya, yun, kaya hindi nyo na, hindi ko na maano talaga na bakit uh, nag-dos pesos ako dahil nga sa mga ganito na encounter ko, oh, wala pa nga, oh. <laughs> Pwede ko ba itinda to? O, diba? Sayang na yung isang peraso. So, less na yon sa, less na yon sa fifty pieces. So, ano na lang to, forty-nine pieces na lang to. O, titignan ko pa kung ito lang ba. Ayan pa guys, ito pa, oh. Siguro galing siya dito, oh. Kasi parang ito yung ano niya. Ito yung repacking niya. So, tingnan natin ha. Ito, oh, hindi ko siya inano. So, tignan natin guys kung saan siya galing. Ayan na guys, sabi ko sa inyo, hindi, nagdi-discuss pa lang ako sa inyo. <laughs> Ayan, hmm, bango-bango pa naman. O, diba? Sabi ko sa inyo, kaya nga, kaya nga hindi nga nag-encounter ako na, nakaka-encounter ako ng ganito guys. Kaya dos pesos na talaga itong aking mga candy ito, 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 ito. Oh, diba? O, dito pa lang guys, oh, sira na yung packaging niya. Ayan, oh, wala na, sira na talaga. Kaya pala lumusot yun. Wala. O, di less na siya, bawas na siya ng isang candy. Saan na yung naka, ayun, yun yung nakita ko na. Galing siguro siya dito. <laughs> Ayan na, oh. O, di ba lang na may benta ko pa to sa customer, di ba? Nakakano naman, kahit ikaw hindi naman customer. Siyempre, ma-conscious ka, maano ka naman na ibenta ko pa to, di ba? Siguro dito yung galing. <laughs> O, yan. Ito yung mga na-encounter ko. Kaya, dos pesos na talaga yung aking mga candies, guys. Hindi na siya, di ba? fifty, fifty pieces siya, pero na-less na siya ng isa, damage na siya, factory defect na, so forty-nine pieces na lang siya. Or else, hindi ko pa alam kung talaga bang ito lang, di ba? O, di naman sa sinisiraan ko, pero yun ang totoo. <laughs> Yun ang totoo, di ba? So, yun, o, di ba? Naka-encounter na tayo ng ganito. Naka-encounter na tayo ng mga ganitong ganap, guys. So, di ba? Dinidiscuss ko lang sa inyo. Na, guys, yung aking mga reason kung bakit um, nagiging dos pesos na yung lahat ng aking mga candies. So, ayan, kung ma-encounter kayo na ganito, ayan. So, kung kayo talaga ay mabusisi sa mga candies, guys, eh talaga na ma madidismaya rin kayo. Di syempre, bilang tayong mga tindera ay talaga need natin yung makatubo tayo, hindi yung uh, hindi tayo makatubo. <laughs> Di ba? Kaya nga tayo nagtitinda dahil para makatubo tayo ng medyo okay, di ba? Hindi naman ganun kalakihan naman, pero at least makatubo tayo sa ating mga produkto para makabili tayo ulit ng ah, produkto ko. So, yan guys yung mga nai-encounter ko. Okay? O, yan na. O, di ko pa nga nabubuksan to pero <laughs> hindi ko pa nga alam. Titignan ko pa mamaya kung meron pa ba, may ipit. Ayan. Hindi ko naman sa sinisiraan pero sa totoo lang, eh, habang tumatagal ang panahon, eh, nagiging nasasama na nila yung factory defect. <laughs> Hindi na rin nila namamalayan, di ba? Kasi syempre, ano na sila, kilala na, kilala na tong mga produkto na to. So, parang, ah, okay na yan, okay, ganun. Kasi maliit lang naman kasi din naman to eh, di ba? Maliit lang naman to, so parang hindi naman nila napapansin na, ah, ano, pag walang laman o walang, ano, di ba, walang hangin, ganyan. O, so, naka-encounter na tayo ng isa. So, less na to. <laughs> Less na to sa fifty. <laughs> Wala na tayong dos pesos. So, di ba? Sayang yung dos pesos. O, yan. Yan yung na-encounter ko. Ewan, ba't kaya ganito kalaki? <laughs> Ayan, o, di ba? Parang kinagat lang ng Mickey Mouse. <laughs> O, di ba? So, ito yung mga rason ko. Ngayon, iba na talaga. So, dos pesos na yung aking, uh, benta. Sa inyo na rin naman guys kung, uh, sa mga kasari ko kung pipiso pa rin ninyo ibebenta. Pero para sa akin, sa ngayon, ngayon twenty twenty-four na, <laughs> eh talagang dapat i-dos pesos nyo na guys. Kasi dahil nga sa mga, kung hindi nyo chine-check yung inyong mga candies guys, eh malulugi naman kayo. <laughs> Malulugi naman siya. Kasi sayang din naman. Pwede naman yan sa dos pesos, katulad ko, dos pesos, tatlo, lima naman. Tatlong piraso, limang piso. Para kahit pa paano, makakatch up pa rin tayo sa mga ganitong senaryo, yung mga ganitong, um, reject na, ano, na items. O, diba? Mga ganito na, mga ganitong na-encounter natin. So, yun ang aking, um, kuda for today. <laughs> Yeah, so, yan ang aking, uh, shinare sa inyo guys. Ayan, i-display ko pa to dahil malapit na yung baka may, may maglaro na dyan. Ayan, di-display ko na yung aking mga candies guys. Ayan. Sana nakaroon kayo ng idea kung magkano na ba ang presyo ng, uh, mga candies ngayong panahon or magkano na ba dapat ang presyo ng candies nyo sa inyong mga tindahan guys. So mabibili pa rin naman yan dahil, um, kung tignan nyo, balansehin ninyo kung, um, kung mabibili ba yan o hindi. Kung mga, meron naman may mga mura pa naman kahit pa paano mga candies na pwede ninyong ipiso, ayan. Pero sa akin kasi substitute ko na yung si ano na lang, si gummies guys, kasi nga, um, yun kahit pa paano medyo okay naman yung tubo natin dun, uh, kahit ipiso-piso mo siya. So okay naman yun.
Dito lang sa mga candys guys, pumili na lang kayo ng, um, pwede niyo pa rin gawing piso guys sa inyong mga tindahan. Kaya sa mga suki dyan na mga bumibili ng mga candys, eh, unawain nyo na lang ang ating mga tindera guys. Kasi nga nakakakuha po kami ng mga ganito, yung mga, yung mga hindi na, na, na factory defect, yung mga ganun, mga walang, uh, wala ng balot. Yan, ito to, wala ng balot, nahiwalay na siya sa balot. <laughs> Tsaka yung mga walang laman, hangin na lang yung nasa loob. Yan, nakakakuha talaga kami ng ganyan. Kung, kaya, sana maunawain ninyo mga customers namin dyan na kaya namin ginagawa ito is may mga rason naman, di ba? Kaming mga dahilan, may mga rason, may mga dahilan kami kung bakit uh, dos pesos na yung aking mga candys. <laughs> Sana mapanood ng aking mga viewers kung alam nila nagbablog ako. <laughs> Ayan. Ayan, thank you, thank you so much po sa lahat ng mga um, nakinig, ayan, nag-share, at uh, ito po yung aking uh, shinare sa inyo for today. Um, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa akin, please subscribe to my YouTube channel. Ayan guys, Tin Store Vlogs po. Ayan. Paki-hit nyo na lang po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga videos na gagawin guys. Ayan, thank you, thank you so much pa rin po sa aking mga Y T A Aspirant family at syempre sa aking mga uh, supportive members na talaga naman nandiyan pa rin sa akin, sumusuporta pa rin sa aking mga channel. At saka syempre sa aking mga subscriber tsaka uh, silent viewers ko. Thank you, thank you so much po sa inyong lahat. At uh, sa mga darating pa mga subscriber, please subscribe to my channel guys. Ayan, thank you, thank you so much. Bye-bye! Bye-bye ka na daw. <laughs> Bye! <laughs>